Hingan ko daw kayo ng message, sabi, ah, from Team Biik.
Ah.
Okay. Ayan na. Oo.
Ayan, ako na.
Oo.
And yun po, gusto lang po namin magpasalamat sa Team Biik International, yes, founded by Sir Jason Albasan po. And sa lahat ng mga members, lalo-lalo na sa mga nag-effort po na pumunta sa amin para ma-meet kami in person, sila Tita Leonette and Tita Rose po. Maraming maraming salamat po. Ang gaganda nila sa personal.
Oh,
<laughs> Pink, naka-pink. Yun po. Thank you so much po sa support na binibigay po ninyo. Sa pagmamahal, lalo, lalo na sa pagmamahal ninyo sa amin dalawa ng honey ko po.
yeah!
I love you, B. Coming to me now.
And Remy, Remy and Bill sa sponsor.
Kumain ka na yun.
Remedios.
Ah. Apa, dito. Then of course, kay Tita ano, Remedios Dinegodi po sa, dun sa, sa, sa dinner po, maraming maraming salamat po. Ayan. Sa, yun, sa tuloy-tuloy. And kay Sir Ramel Montesa po, maraming maraming salamat. Yun, sa lahat ng Team Biik International, sa pagmamahal po sa amin, sa Micris po, maraming maraming salamat po.
Maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat po sa suporta. Siyempre po sa inyo po na nag-effort po na pumunta rito. Maraming maraming salamat po. Sa pagbisita siyempre sa amin ng Honey Go.
Sana all.
Ayan po, maraming maraming salamat po. Tsaka kay, kay, ano, kay Tito Ramil. Tama ba? Ramil. Montesa, maraming maraming salamat po. At kay Tita Remedios Good.
Tita Remedios.
Dinay God, maraming maraming salamat po sa inyo. Sa walang sawang suporta po sa amin, sa tandem po namin ng Honey sa dito sa honey na to.
Okay.
Ano na to?
Ay, ah!
Honey ko, na to. Kaya maraming maraming salamat.
Mahal ko nakatingin si Papa mo.
Okay, thank you.
Maraming maraming salamat.
Basta, okay. Basta ako message namin, message namin sa inyo, ah, pagtuloy, pagpatuloy nyo lang yung pagpapasaya nyo sa mga grupo.
Yes, makakaasa po kayo.
Okay. Okay? Team Biik.
Tuloy-tuloy lang eh. More pasaya pa, more pakilig, and more...
Padayon lang.
<laughs> And then, stress reliever po na gagawin namin.
<laughs> Yes. Thank you.